Dati po, ang ginagawa ko, nung nagsa-start pa lang, wala pang capital na binigay ang Y F C, inuutang at saka nagbebenta, parang naging middleman lang ako. Tapos, nung binigyan tayo ng capital ng Y F C, doon na talaga masasabi ko na nakapagsimula talaga ako ng business kasi naka-cash to cash ko na yung pagbili ng produkto. Kasi though may farm kami, hindi naman sa akin yung farm.
Uh, Y F C give me uh, many chances, give me many reasons to continue the business po actually because of its grant, because of its training, seminars, and lahat-lahat na po ng support na binigay ng Y F C. Nagkaroon po ako ng business na pinapangarap ko noon bil- bilang isang agriculturist, bilang isang kabataan na gusto mag-business. So yun, napalago ko yun at ngayon, hopefully, mapalago ko rin siya sa mga susunod na taon dahil sa tulong po ng Y F C.
Talagang ito po yung nagbigay daan para po mabuksan ng aming mga ah, mata, ang aming direksyon kung saan po ba kami pwedeng patungo at kung saan pa kami pwedeng pumunta bilang isang agri-enterprise. Nang hindi po kami nag nahirapan na magkaroon ng access sa capital fund dahil po yung Y F C po ang nagbigay sa amin ng kapital para makapagsimula ng aming negosyo.
Napakaganda po kasi napupuntahan ko na po yung mga lugar na hindi ko pa po napuntahan noon through yung mga seminars. Naitulong ng Y F C, of course, yung pagkakaroon po ng ah, sariling negosyo at saka na-showcase ko din po yung mga technology na na-incorporate kasi mga farmers po sa amin is nadi-discourage because of the high cost of inputs tulad sa mga feeds.
A lot of young people with really great talents here in uh, this industry are really here, no? Ma- makakasalamuha at uh, makikita natin yung galing nila. Ang napakagandang naituro o natulong sa akin ng Y F C is yung ma-develop yung pagiging agripreneur.
Maganda po ang aming na-experience sa Y F C, hindi lang sa akin personally, kundi pati na rin sa aming community. Marami po yung mga nagkaroon ng hanap buhay sa aming lugar, hindi lang yung mga farmers, pati na rin yung mga processors at saka yung mga delivery riders. Ang magandang naitulong po ng Y F C sa amin is personally, it helped me grow as a person, naboost yung aking confidence. At the same time, nalaman ko na tayong mga kabataan pala is marami tayong pwedeng magawa kahit sa simpleng bagay na makatulong tayo sa ating, ah, bansa.
Very life-changing po yung Young Farmers Challenge, speci- especially sa akin, um, kasi f- I really fe- feel empowered, no? And then also with my family, na-uplift yung, um, yung livelihood namin.
Marami po akong natutunan sa mga tumulong po ng Young Farmers Challenge. So nagbibigay po sila ng daan para po mabigyan po ng oportunidad yung aking idea uh, para po ma- ma-develop at ma- ma- magawa ko po ang mga dapat kong gawin para ma-improve po ang ating agrikultura.
Uh, una po, yung competition out of the province, kailangan mong i-elevate yung product na pinapresent mo. Kailangan mong patunayan na deserving ka doon hanggang sa mag-regional and national competition. Masaya po siya, fulfilling, eh, at the same time, uh, sobrang nagagalak kami kasi nabigyan po kami ng opportunity na maka-join po sa ganitong klaseng competition.
Napakasaya po dahil marami po akong natutunan, marami pong assistant, hindi lang po financial, lalo-lalo na po sa mga uh, expo, sa mga product, dinadala nila ako, hindi lang po sa local. Because of Y F C, upscale, uh, siguro makukuha namin yung F D A nasa months lang po.
Maganda yung effort na binibigay ng ating um, Department of Agriculture sa pagbalik uh, ng mga kabataan sa pag-agrikultura. Magandang naitulong sa akin ng Young Farmers Challenge ay isa, yung aking network. So lumaki ang network ko sa business and uh, ang susunod doon ay yung aking uh, skills at yung mga natutunan ko.
Ang kagandahan po ng Young Farmers Challenge is kahit wala po tayong pera, at least we have the dreams. Gusto natin itong makamit.
So maganda yung ano, yung naging experience namin. Kami-kami lang nagiging business partner kami. Mm. Nagkaroon kami ng mas malawak na network.
Yung mga kapwa po namin Young Farmers Challenge na nag-grow out ng hito mm. is mina-market match po. So sila po yung isa po sa aming mga market ngayon.
Isang napakagandang experience po dahil sa Y F C po is tinuruan po kami ng uh, kung paano po magnegosyo kasi hindi naman po halos lahat po kami mga kabataan din po is business oriented. Natulungan niya po ang business ko po na lumago, na makilala pa po yung akin pong mga products sa amin po.
Ride of a roller coaster of emotions talaga. Kasi way back twenty twenty-two, yung goal ko po as the first applicant for that year po is manalo talaga ng national award last year. Kaya pinaghandaan ko po from pitching, from project, uh, proposal, lahat-lahat. Yung exposure ng aking enterprise at saka aking advokasya ay nabigyan siya ng magandang network or tsaka, uh, channel para matap yung different government agencies para ma-align yung business proposal, project proposal para dun sa mga adapted communities namin.
Ang masasabi ko po ay maraming salamat po dahil natulungan niyo po kaming mga kabataan na magkaroon ng sarili naming negosyo na hindi na kami umaasa sa aming mga magulang, kundi ay kami ay tumutulong na din sa kanila maging sa aming komunidad.
The best po talaga yung program nyo kasi uh, hindi lang ako natulungan, kundi marami pa yung natutulungan nyo at patuloy natutulungan uh, because of your program po, because of this Y F C po.
Salamat po sa pag-sponsor ng programang ito at nagkaroon ng budget para maraming kabataan ang matulungan ng Y F C program.
Napakagandang platform po ito para sa mga kabataan po na gustong sumali at magkaroon po ng sariling negosyo.
I'm very grateful to be part of this program ni Senator Imee. I think uh, since this is the very first time na nangyari ito sa buong Pilipinas.
Sana mas marami pang uh, mga kabataan na sumali at mahikayat dahil uh, kung, nang, kung nangyari po sa amin, kung nagawa po namin, hindi po imposible na magagawa nyo rin.
I'm very, very thankful, deeply thankful na inilunsad niya po ang ganitong programa para sa kabataan kasi talaga naman kami yung magsusulong ng future ng agriculture.
Sobrang pasasalamat po na binigyan niyo po ng pagkakataon lahat ng mga kabataan na maipakita po ang kanilang mga kaalaman, kanilang mga idea, kanilang mga plano para po pag, sa pag-unlad po ng ating ng sektor ng agrikultura.
Unang-una po sa lahat, gusto ko pong magpasalamat sa kanya kasi kung hindi po dahil sa kanya, wala po kami ngayon dito. Pangalawa po, maraming salamat po sa oportunidad na binigay niyo po sa mga kabataan ng buong Pilipinas na ang agrikultura ay talagang siyang pangunahing pangangailangan sa ating bansa at napili niyo po ang young farmers na magkaroon ng young farmers para irepresenta yung ating bansa.
Malaking pasasalamat ko po kay Senator Imee Marcos tsaka sa mga kasama niya dahil mayroon pong ganitong programa. Natutulungan po kami na mga young na maabot yung mga goal namin sa enterprise. Yun po ay makatulong hindi lang po sa amin kundi sa local community po namin.
Napakaganda. Sana suportahan pa po ng ibang senators at ng ating president dahil sa programang ito ay mas maraming nahihikayat na kabataan na bumalik sa agrikultura.
It's a golden opportunity to the young Filipino farmers or kahit uh, sa mga kabataan ngayon na hindi pa nagsimula or gusto magsimula.
Napaka-thankful ko kasi isa ako sa mga nabigyan ng opportunity na magkaroon ng startup capital dahil dito sa programa ni Sen- Senator Imee Marcos.
Si Senator Imee kasi nakita niya yung importansya ng agrikultura sa ating bansa, na meron kita dito, na maaari itong makapagpaunlad ng isang pamilya or buong community pa.
Napakalaking uh, tulong o Uh, napalaking bagay po, lalo-lalo na po sa aming mga kabataan, ang mga ganitong programa dahil ang number one po na kailangan po ng isang kabataan ay uh, pondo para magsimula.
So, yung programa po talaga is napakaganda. So, napakagaling nung idea. Sa aming part naman po as young farmers, natutulungan po kami para malink po yung aming mga ideas, mga projects po namin, mga products namin, hindi lamang para sa Pilipinas, kundi maging abroad.
Dito na po tayo, sumali na po tayo dahil ito po ang hinihintay natin upang matulungan tayo na magka- magsimula. At nais ko pong sabihin sa lahat na may bukas sa kape, may bukas sa agrikultura.
Be in your passion at susunod na po ang lahat. Basta ma- passion, uh, determination to join even though uh, ilang beses kayo na matalo, uh, continue lang kung may passion po kayo.
Huwag po mawala ng pag-asa kung nahihirapan po sa requirements. Marami pong mga pwedeng tumulong sa inyo. Lumapit lamang sa inyong mga regional Department of Agriculture at supportive po sila at matutulungan po kung ano yung mga kailangan. Just make your first step.
Gusto ko po na ma-engage kayo into agriculture sector kasi naniniwala po ako na ang kabataan ang pag-asa ng bayan sa agrikultura.
Do it now, make your research, uh, gather some information. Malaking tulong ito sa inyong pamumuhay, malaking tulong ito sa inyong kinabukasan, at the same time, malaking tulong ito para sa ating bansa.
Huwag po kayong magdalawang isip na subukan. Ang kailangan lang natin talaga is uh, patience, sipag, and then teamwork, and of course, uh, pananalig sa Diyos at maging uh, cooperative tayo sa mga programa ng ating uh, Department of Agriculture.
Huwag sumali because of the grant. Sumali kasi yun yung passion mo, yun yung gusto mo talagang gawin, and gusto mo talagang you wanna make change.
Uh, pagbutihin nyo lang po, bigyan nyo po ng malawakang uh, abilidad. Uh, magbibigay po kayo ng inspirasyon, lalo na po sa ating mga magsasaka, sa ating mga na mabigyan po sila ng trabaho, maibigyan po natin ng kaunlaran ang ating ekonomiya.
Una, galingan nyo po. Pangalawa, patunayan nyo po yung sarili nyo na deserving kayo. Pangatlo, uh, kung manalo man po kayo, gamitin nyo po yung perang ibinigay sa atin ng gobyerno sa tama. At the same time, yung palagi naming naririnig at gustong makita ng Y F C na iangat po natin yung programang ginawa nila, wag po nating sayangin.
Gamitin natin kung anong meron. Kagaya sa amin, may mga root crops kami. So ginamit namin yun. Tapos maghanap po tayo ng solusyon at uh, susolusyonan po natin. Tsaka love our customer because the customer is a lifeblood of our business. Kung wala sila, wala rin tayo.
Sumali kayo at saka wag na wag kayong matakot Huwag niyong hayaan na maging hadlang ang pagiging inyong maging mahi- mahiyain. So, be confident and start your business.
Kung mangarap po kayo, dapat lakihan niyo na yung pangarap ninyo. Tapos uh, yung motivation niyo po sa sarili, hindi niyo po nabibili. Dapat buo yung nasa puso at isip ninyo.
Kung may isa kang idea na alam na alam mo na kikita yan, huwag mong hayaan na uh, dikitan ka o palibutan ka ng mga taong negative.
Try lang po nating mag-engage po sa agriculture at meron, andito po ang atin pong gobyerno upang tulungan po tayo na kung paano po mag-start na magnegosyo kahit di po tayo mga uh, agriculturist o agriculture related course yung kurso po natin at pwedeng pwede po tayong magsimula.
Paghandaan po ninyo ito kasi hindi po siya basta-basta laro or competition na pwede nating ismulin. Bardagulan talaga ng mga ideya kung paano natin baguhin or uh, paano tayo makipag-compete in terms of market advantage, in terms of pricing, packaging, product presentation, lahat-lahat na para sa uh, advancement ng agri- uh, agricultural sector ng Pilipinas.
Nako ha, may coffee bean farm, may vanilla farm, may oyster mushroom, sangkatutak na rabitero. Naku, ang dami-dami pa nilang ideya, hindi ka makapaniwala kung ano-ano itong mga produktong to. Kaya, kailanman huwag mawawala ng pag-asa. May pag-asa at kinabukasan sa agrikultura. Sabi nga, kung may itinanim, siguradong may aanihin. Young Farmers Challenge, mabuhay!